Hello guys, welcome to my YouTube channel. Dahil wala kaming biyahe guys, magdilig-dilig muna tayo guys ng halaman. Guys, ganito yung ginagawa ko guys pag wala kaming biyahe. Gagawa ng mga gawaing bahay. Kasi nakakatamad naman kung wala kang ginagawa guys. Diba? Kailangan magdilig araw-araw guys kasi ang init oh, tuyong-tuyo yung mga halaman guys. Wala kaming biyahe ngayon guys maghapon. Kaya pag walang biyahe, yung mga gawaing pambahay ang ginagawa ko guys. Guys. <clears throat> Pag tag-ulan guys, napakakapal nitong halaman na to. Ngayon, numipis niya guys. Manipis na manipis na. <laughs> Guys. Subscribe naman dyan guys, and paki-click na rin yung button bell para lagi kayong updated sa mga video ko guys. Kasi simula ko lang guys mag-open ng YouTube guys. <laughs> Kaya wala pa akong followers guys. <laughs> Kaya pa-follow naman guys. Thanks for watching.